Magandang uh, oras po sa inyo lahat, saan man kayo panig ng daigdig naroon, maging dito sa bansang Pilipinas, sa iba't ibang panig po ng uh, ating daigdig. Ito po ang inyong kaibigan, kapatid, si Pastor Pedring de Leon Torres ng Bulacan Christian Ministry. Tunay na ang Diyos lamang ang mabigyan ng papuri, parangal, pasasalamat. Dahil Pasko po, ano, ang ipagkakaloob natin ay uh, tungkol sa kapanganakan ng Panginoon. To God be the glory po, papuri po ay sa Diyos. Amang Banal, pangunahan niyo po kami sa aming uh, pag-uusapan. Ikaw ang maitaas, Amang Banal, sa pangalan ni Jesus, sa patnubay ng Santong Espiritu. In Jesus' name, Amen. Papuri ay sa Diyos. Hallelujah! Amen! Sa Lucas two seven, at isinilang niya ang kanyang panganay, at ito'y lalaki. Binalot niya ng lampin ang sanggol, at inihiga niya sa isang sabsaban, sapagkat walang lugar, wala nang lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sino po sa inyo ang ipinanganak sa ospital at sa tahanan? Ang kasalukuyan ng kapanganahunan noon ng aking uh, uh, kapanahunan, eh, fifties ng aking pinanganak, ay hilot ang karamihan. Kilala ko po na abutan ko pang buhay si Apo Karya, kung tawagin po yun. Kasi ngayon ay Lolay Apo eh. Ano, ano po? Ngayon po, sa tahanan ako, marami dyan sa inyong makakapakinig nito ay sa ospital. Si Jesus, ang Mesya, saan isinilang? Sa sabsaban. Mga kaibigan, yung hindi pa nakakaalam nito, magugulat kayo, ano ba ang sabsaban? Maganda pakinggan. Hindi po ito ipinapaliwanag ng maraming nangangaral. Opo, na naghahayag ng salita ng Diyos. Opo, hindi po nila ipinapaliwanag ang sabsaban. Ano ba ang sabsaban? Uh, di ba? Nang ipinanganak po si Jesus Christ ang Mesyas, nakapupo na po ang mga nakakulong sa sabsaban. Katulad ng tupa, kambing, baka. Ano ibig sabihin? Kulungan po ng hayop ang sabsaban. O ngayon, nagulat kayo, no? Yung mga walang kaalaman sa salita ng Diyos. Kaya ito ang panahon na kayo ay magsimula ng manaliksik sa banal na kautusan o banal na kasulatan. Ang kautusan ng Diyos o ang aral ng Diyos ay inyong matunghayan nang hindi kayo mapaglalangan ng maraming mangangaral na nambobola. Marami pong bolero.
Marami pong nangangaral ngayon, yung ipinangangaral ng Diyos ay kanilang pinaglalaruan. Opo, ano pong pinaglalaruan? Hindi nila sinusunod. May mga bishop, may mga pastor, may mga anong samahan. Sila po ay may ginagawang kalaswaan. Hindi sila kinikilabutan. Wala silang banal na takot sa Panginoon, mga kurap. Opo, marami po tayong alam. Hindi ko lang ibubulgar dahil mananagot ako. Di bali na po sila mapahamak, iba na ang magpapahamak sa kanila. Hindi po ang inyong lingkod. Kaya ko po ito binubulgar, maging ordinaryong mananampalataya, kailangan maging tapat sa salita ng Diyos upang kayo'y hindi makapamayan doon sa sangka-impyernohan. Sa impyerno po ang punta ng mga taong nangangalunya at kurap na walang katapatan. Saan po? Sa pagkakilala niya sa Diyos, pinaglalaruan nila. Opo, magbigay kayo ng marami nang kayo pagpalain. Yan po ang sinasabi pa ng mahihilig sa kwarta ng mga nangangaral upang sila'y makapangibang bayan, makapangibang bansa. Pagdating dito sa Pilipinas, iyabangan silang mga bisya. Yes, opo, marami na po tayo nasaksihan. May mga anak sa labas eh. Maging sa San Fernando po. Oh, marami po akong kilala. Maging dito po. Oh, sasabihin ko, mga taga-Bustos, mayroon pa. Dito sa Pampanga, sa Mabalacat, sa Candaba, ay umiiyak nga eh, nang lumalapit sa akin. Kaya ko po sinasabi sa inyo, to, totoo to, hindi po ako nagpapahamak, wala ako sinasabi kung sino man siya. Pero kayo, kung kayo tinatamaan, mang, ikaw man ay ordinaryong mananampalataya at nananalangin ka at nagpapahayag ka ng salita ng Diyos, nagpapatotoo ka, ginagamit ka ng Panginoon. Aba, iwanan mo yan. Oo, kaunting tinig lang ng laman yan. Pero ang dulot niyan, kamatayang walang hanggan. Hindi ba kayo kinikilabutan? Hindi ba kayo naaawa sa inyong mga apo, sa inyong mga anak, nang dahil sa iyong kalapastanganan sa salita ng Diyos, hindi mo siya sinunod, pati sila'y tatanggap ng parusa. Nag-aaral kayo? Oo. Sa iba't ibang seminaryo pa kayo nag-graduate. Marami kayong kaalaman. Ang gagaling ninyo sa mga term. Kaya nga sabi ng isang kasama ko, hindi po magaling mag ang ter- terminology na tigi, na binibitawan ni Pastor Pedring.
Wala po siyang alam sa term. Opo, hindi po yun ang pinagsisikapan ko. Pinagsisikapan ko po, ako ay pag-umapawan ng Santong Espiritu. Yan po ang aking pinagsisikapan. Dahil maging ng araw ay pinagtatawanan sila Elijah, sila Samuel. O, may terminology na ba noon? Pero gumagawa ng himala at kapangyarihan ng Panginoon. Hindi nga po ba maraming nagdududa sa mga aking ipinahayag dahil hindi nila makamtan, dahil hindi sila totoong lingkod ng Diyos. Sila po ay bulaan. Kaya kayo mga kaibigan, mga kapatid, manaliksik kayo sa banal na kasulatan. Ang pag-asa niyo lingkod ng Diyos, ang nangangaral, bayaan niyo po. Pinaubaya sa kanila ng Panginoon, yun ay desisyon nila, yun ay pero pagdating ng oras, sisigaw sila ng sayang. Kung naniwala kami sa ordinaryong pastor na ito, sayang, wala kami. Dapat dito sa impyerno. Marami na pong sumisigaw, marami na pong kumakalaban sa akin na naroon na sila sa impyerno. Dahil totoo po, marami po naman na last one second, kumbaga sabihin, sila po ay tumatanggap sa Diyos. Dahil may isa pong uh, katulad ko rin, kapatid ko sa hanap buhay, dating military man, na aking napagtotohan na nagpapatotoo ako sa kanya. Eh, nang malapit na po siyang uh, uh, kunin ng Panginoon, kung dalawang beses na po siyang pinapuntahan na sa pari, pero ang sabi niya, si Pastor Pedring, tawagan mo at ako'y hihingi ng panalangin. Kasi nga po, marami akong patotoo sa kanya, kay magtawa siya, kay ano, ay iyon po pala. Sabi nga po ng Panginoon, ang kanyang salita ay hindi babalik nang walang magaganap. Kapangyarihan po yan, kaya huwag kayo magdududa. Pag kayo ginagamit ng Panginoon, kahit na kayo pinagtatawanan, kahit kayo nilalait, tayo tinawag. Kaya po, tayo magkaroon ng banal na takot sa Diyos. Totoo ang Diyos. Opo, maniwala kayo. Naku, napakasarap po magpurit, magparangal sa Diyos. Kaya nga po, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Tunay na ang Diyos ay sumasa atin. Totoo po, dahil nakakamtan ko ang aking mga kahilingan. Meron pa po akong panalangin nang isang araw ay dumating, Lord, padala ka ng taong hindi gagaling ng pagagalingin ng doktor, pero kayo ang magpapagaling. Hindi po nagtagal, may tumawag na isang kaibigan.
na humihingi ng panalangin. Ito po'y dati nilang mestra. Ito po ay lupus. Pero sabi ko, hindi kayang pagalingin niyan ng doktor, sabi rin ng doktor, ng doktor sa iyo, pero ang Diyos ang magpapagaling sa iyo kung ikaw ay sasampalataya ng lubusan. Dahil ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya po kilabutan kayo. Ang Panginoon eh, doon ipinanganak sa, masa, sa masangsangang amoy, doon sa sabsaban, sa kulungan ng mga hayop. Amen? Purihin ang Diyos. Tayo po, napakaganda ng ating kalalagayan sa bahay. Mayroon pang mga magulang sa atin. May ama, may ina, may lola. Mayroon pang hilot ni Kamadrona. Hindi ba? Pero si Jesus Christ, ang kapiling niya ay ang mga hayop sa sabsaban. Pinaliwanag ba yan sa inyo ng malalaking simbahan? No. At ng mga bishop nyo? No. Hindi. Ito pong ordinaryong pinagtatawanan nila, nilalait nila, pero sa Diyos naman po sila nananagot. To God be the glory po, papuri po ay sa Diyos. Ito po ay hindi labanan, kundi ito'y katotohanan na aking ipinahayag sa iyo. Sanay na po ako na mar- marami na pong nagtangka sa buhay ko. Pero ang sabi ng Panginoon, lumakad ka man sa libis ng kamatayan, hahawakan ko ang iyong kanang kamay. Hindi po ako natatakot. Sa Diyos po ako may banal na takot. Amen. Papuri po ay sa Diyos. Salamat, Panginoon, sa oras nito, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen, amen, amen. Lumakad kang kasama ang Diyos. Hallelujah. Amen.